Buo ang suporta ng Kamara sa mga flood mitigation measure ng administrasyon, lalo't nalalapit na ang tag-ulan. Ito ang tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Bilang paghahanda sa panahon ng tag-ulan, gayon din sa banta ng La Nina phenomenon, pinulong na ni House Speaker Martin Romualdez ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para talakayin ang flood mitigation measures ng gobyerno. Kabilang sa mga humarap dito, sina D P W H Secretary Manuel Bonoan, D E N R Secretary Tony Loyzaga, D O S T Secretary Renato Solidum, M M D A General Manager Procopio Lipana at ilang kinatawan ng D I L G. Ayon kay Speaker Romualdez, para maiwasan na ang matitinding baha at iba pang hamong kaakibat nito, pinaigting na ng administrasyon ang mga programang pang-imprastruktura. Panawagan nila sa mga L G U, pag-ibayuhin din ang solid waste management at paglilinis ng mga estero.
Itong uh, madating ng uh, ulan, alam natin that uh, susunod na ang mga baha. Kaya hinahandaan natin lahat sa itong uh, mangyayari, yung publiko, na dapat naman uh, sumunod dito sa mga protocols po ng uh, paglilinis ng mga waterways, ng basura. Kaya napaka-importante na maayos talaga ang ating mga uh, areas po kung uh, saan tayo nakatira para gumanda ang daloy ng uh, tubig dito sa halip ng uh, malakas ng ulan.
Ngayong nalalapit na ang budget season o pagtalakay ng Kongreso sa panukalang twenty twenty-five national budget, hindi rin daw pababayaan ng Kamara ang iba't ibang ahensya para tuloy-tuloy ang implementasyon ng kanilang mga programa. Nitong nakaraang linggo, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na rin ang nagbigay katiyakan sa publiko na nakatutok na sila sa posibleng epekto ng La Nina.
Siyempre, nag-pledge din kami ng all-out support kami sa lahat ng mga departamento sa ahensya, kagaya ng uh, Public Works, sa D I L G, dito sa D E N R din, di ba? Uh, at sa M M D A. Kaya tuloy-tuloy ang mga dredging programs ng M M D A uh, in coordination with the Public Works. Kaya suportahan po natin lahat at uh, mag, ano, uh, magtutulong-tulong tayo.
Bukod dito, tuloy-tuloy naman ang iba pang pagdinig sa Kamara. Ang House Committee on Energy binusisi ang madalas na pagtataas ng red at yellow alert sa bansa bunsod ng manipis na supply ng kuryente. Habang ang Social Services Panel inaprubahan naman sa kanilang komite ang panukalang pag-institutionalize sa food stamp program ng pamahalaan.
Isa lang naman po ang objective ng programa na to, no? Ang, or, ang kanyang ultimate objective is to reduce the incidence of involuntary hunger. Ang target nga po is walang gutom by twenty twenty-seven. So, ayun na po yon.
Yun na po ang ating target to to uh, zero in ang, exper- ang, ang hunger experience ng ating mga kababayan Pilipino.
Sa plenaryo naman ng Kamara, pasado na sa ikalawang pagbasa ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Bago ang sine die adjournment ngayong buwan, inaasahang maaaprubahan na rin ito sa ikatlo at huling pagbasa.
With regard po to the timeline, we're actually very much on track. As principal author um, of the measure, I appeal to our friends in the Senate to please, please, please um, expedite the passage of this measure, um, of this very, very urgent and important measure.
Prioridad ng pamahalaan ang kapakanan ng ating mga kababayan, kaya't pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy nilang isusulong kung ano ang makabubuti para sa lahat. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.